What's up? What's up mga kasimple? Ayan na naman, nagbabalik ulit si Simple Boy na maghatid na naman ng panibagong palabas. For this video mga simple ay magmumukbang tayo ulit. Mukbang na walang kabuluhan, puro kalukuhan lang. At kung gusto nyong malaman mga simple kung ano na naman yung aking napagtripan ngayon, halina't samahan nyo ulit, tara! Let's go! Let's go! So ayan mga simple, ito po yung ating mumukbangin ngayon mga simple, yung tinatawag na Charan! Ayan mga simple, guso. Ito po yung ating mumukbangin ngayon mga simple. Ito na naman yung ating napagtripan, lamang dagat. Ayan mga simple, kaya try natin kung ano kayang lasa nito. Halina. Tapos mga simple, meron itong kasama na banana. Ayan mga simple, oh, banana. Ayan, ang dami nito. Ayan oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu.
Ginagawa mo.
Ayan, tapos meron tayong sausawan mga simple. Itong suluka. Ayan. Ito yung magpapalasa sa ating guso. Ayan mga simple. Tapos lagyan din natin ng konting sili. Asan na rin ako sili ron? Patay, dahon na lang. So ayan mga kasimple, itong sili, no? Dalawa po ito mga simple, dalawa. Tapos ilalagay natin, pusa-pusain natin.
Ginagawa mo.
Ayan. Kaya chibuga na. Kaya simulan na po natin ito mga simple. Chibuga na. Ayan mga simple, no? Mm. Mm, lami.
So ayan mga simple, malapit na po natin tong maubos. Ayan.